Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril labintatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ang buwan ay nagbibigay liwanag sa kalangitan sa araw na ito, mararamdaman mong may isang espesyal na enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Ang ganitong uri ng enerhiya ay nagsisilbing paanyaya mula sa universo upang magsimula ng isang mas malalim na pagninilay sa iyong sarili at sa iyong layunin sa buhay. Huwag kang matakot maglaan ng oras upang magnilay, magtanong, at maghanap ng kasagutan sa mga tanong na matagal mo nang iniwasan. Ang buwan ay may kakayahang magbigay ng malinaw na gabay at magdala ng mga bagong pananaw na makakatulong sa iyong pagpapasya sa hinaharap. Sa kanyang liwanag, makikita mo ang mga bagay na dati ay mahirap maintindihan, ang mga sagot na naghihintay lamang na iyong makita. Ngayong araw, ang pagkakataong pag-ugnayin ang iyong isipan at puso ay malaki. Habang naglalakbay ka sa iyong araw, isama mo ang enerhiya ng buwan at yakapin ang mga pagkakataon ng pagbabago. Sa mga sandaling ito, maaaring magtampok ang mga tanong sa iyong isipan na masigasig na nagtutulak sa iyo upang magbago at mag-improve. Subalit, mahalaga na matutunan mong tanggapin ang bawat bahagi ng iyong sarili, pati na ang mga kahinaan at pagsubok na minsan ay nagsisilbing mga hadlang sa iyong landas. Huwag mong hayaang maging balakid ang mga takot at alinlangan. Sa halip, gawing lakas ang mga ito at gamitin upang palakasin ang iyong loob. Dahil ikaw ay isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging mausisa at mabilis mag-adapt. Ang iyong kakayahang matutong magbago at mag-adjust sa mga sitwasyon ay isang biyaya, at sa araw na ito, maaari kang makaramdam ng matinding pangangailangan na matutunan ang mga bagay na hindi mo paganap na nauunawaan. Parang isang ilaw na nagsisimulang magningning sa dilim, ang iyong kuryosidad ay magtutulak sa iyo upang maghanap ng mga sagot sa mga katanungan na matagal mong nais ipaliwanag. Huwag kang matakot magtangkang magbukas ng mga bagong pinto ng kaalaman.
Makikita mo na sa tuwing magsisiyasat ka ng mas malalim, ang mas makulay at mas maraming oportunidad ay magbubukas sa iyo. Gayunpaman, kailangan mong maging maingat sa iyong emosyonal na estado. Katulad ng dagat na kayang magbago mula sa pagiging tahimik at kalmado patungo sa pagiging magulo, ganun din ang epekto ng iyong mga damdamin sa iyong paligid. Ang bawat piraso ng emosyon na iyong nararamdaman ay may lakas na maaaring makaapekto sa mga taong nasa paligid mo. Kung ang iyong pakiramdam ay hindi balansyado, maaaring magdulot ito ng kalituhan o hindi pagkakaintindihan. Kaya't mahalaga na maglaan ng oras upang magsanay ng self-awareness at emotional regulation upang mas maging maayos ang daloy ng iyong araw. Ang pagpapahalaga sa iyong emosyon at ang pagpili ng tamang paraan ng pagpapahayag ay magdudulot ng mas magaan na relasyon sa mga tao sa iyong paligid. Huwag kalimutan na ang pagiging hydrated ay hindi lamang nakakatulong sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong isipan at espiritu. Sa pamamagitan ng pag-inom ng sapat na tubig, mabibigyan mo ng sustansya ang iyong mental na kalusugan. Ang malinaw na pag-iisip ay susi upang matulungan kang mag-navigate ng mas maayos sa iyong mga desisyon at ang iyong landas. Ipagpatuloy ang pagbibigay pansin sa iyong emosyon at ang kalagayan ng iyong katawan. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng mas malalim na pagkaunawa sa sarili mo. Sa araw na ito, habang nararamdaman mo ang kapangyarihan ng Pink Moon at ang enerhiya ng mas malalim na pagninilay, hayaan mong ikaw ay maglakbay patungo sa mas mataas na layunin. Pagtibayin mo ang iyong mga paniniwala at pagpapahalaga sa sarili. Magtiwala sa proseso ng iyong self-discovery, at huwag matakot magtanong ng malalim na mga katanungan sa iyong sarili. Ang kasagutan ay nasa iyo, at ikaw mismo ang may kakayahang magbigay ng direksyon sa iyong buhay. Sa tuwing papalapit ang gabi, mas lalo mong makikita ang mga kislap ng mga bagong posibilidad na darating sa iyong buhay. Ang mga maswerteng elemento na magsisilbing gabay mo sa araw na ito ay ang kulay pilak at mga numerong pito at dalawampu't walo. Ang kulay pilak ay simbolo ng kaliwanagan, isang gabay upang maipakita ang tamang daan para sa iyong landas. Magandang isama ang kulay na ito sa iyong mga kasuotan o paligid upang mapalakas ang iyong enerhiya at pagninilay. Ang numerong pito ay may kahulugan ng espiritual na pagkakaugnay at kaliwanagan, habang ang dalawampu't walo ay simbolo ng katatagan at tagumpay.
Gamitin mo ang mga numerong ito bilang paalala na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa mas mataas na layunin. Para sa iyong maswerteng gawain, maaaring makikita mo ang benepisyo ng pagiging tahimik at mag-isa sa mga sandaling ito. Maglaan ng oras upang maglakbay sa isang tahimik na lugar at magsulat ng iyong mga nararamdaman. Magkaroon ng oras para mag-reflect at makapag-isip ng malalim, dahil dito mo makikita ang mas malinaw na daan na tatahakin mo. Ang simpleng bagay na ito ay may malalim na epekto sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Sa pamamagitan ng pagsusulat, maaari mong maproseso ang iyong mga saloobin at matutunan ang mga aral na kailangan mo upang magpatuloy sa iyong landas. Bago matapos ang araw, huwag mong kalimutan magpasalamat sa iyong sarili. Pasalamatan mo ang iyong mga nagawa, mga natutunan, at ang bawat hakbang na tinahak mo patungo sa mas mataas na pag-unawa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at paghihirap, ikaw ay patuloy na lumalago. Huwag magmadali sa mga sagot. Ang paglalakbay na ito ay isang proseso, at sa bawat hakbang, ikaw ay mas lumalalim at nagiging mas buo. Magpahinga ng may kapayapaan sa puso at maghanda sa mga susunod na pagkakataon na darating sa iyong buhay. Patuloy na yakapin ang iyong sarili at ang lahat ng pagkakataon na ibinibigay sa iyo ng buhay. Ang iyong araw ay punong-puno ng enerhiya, pagninilay at pag-usbong. Magtiwala sa iyong kakayahan at alalahanin mo na ikaw ay may kakayahang magbago at magtagumpay. Ang Pink Moon ay nariyan upang gabayan ka, at sa mga hakbang na gagawin mo ngayon, magiging malinaw kung ano ang iyong tunay na layunin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.